Ay, ayun, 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 si Yui. Hello, we, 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 we.
Bakit? Bakit?
We, madami nag-aabang sa fans mo. Ano ka naman, on cam.
Ah, hello po.
On cam ka naman, oy. On cam ka, oy.
Wait lang. Wait lang, kuya.
On cam ka, hoy. On cam, hoy.
Okay. Picture ko, hawakan mo.
Wait lang daw, may nagpapapicture daw, Gab.
Uy, dali mo. Pogi.
Pogi eh.
Pogi. On cam mo na yan, Cox. Dali na yan. I-on cam mo na, Cox. Uy, paano to? Ba't di ko makita?
Wala pa. Hoy, mag-withdraw muna kami.
Uy, ba't di ko makita yung mukha mo, hoy?
Leg, leg tama eh. Wait lang, withdraw muna kami.
Panicin mo ako para makasendan.
Uy!
Ano pa?
I-on cam mo!
Naka-on cam na ako.
Di namin kita sa live.
Tawagan kita ulit.
Ikaw tumawag.
Tawagan. Sige.
Dali, dali mo. Papa ka. Diba, diba, diba. Uy, tawag ka na, we. Naghihintay kami, waiting kami, we. Hello? Mid call. Need mo i-off cam ko? Need ko i-off? Paano? Paano ko i-off? Kailangan ko i-deactivate. Deactivate. Okay. Tata. Okay, game. Kita, kita na.
Hello.
Hello, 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 hello. Hello.
Yes.
Kamusta ka? Panalo ba tayo dyan?
Mag-withdraw mo, magkakasin muna ako.
Cash in muna, bakit? Duguan ka ba?
Leg tama.
Duguan?
Leg tama, mga kalahok lahat.
Lahat? Sino-sino kayo?
Oo.
Lahat kayo down, walang nanalo man lang ni isa?
Gagi. Ano?
Wala man lang nanalo ni isa?
Wala, andito si Polo nga eh.
Putang ina naman. Pati si Polo down.
Wait lang, hindi, mayaman yun.
Eh, ay, magkano din, magkano wini-withdraw mo, hoy?
Daming chip. 7K lang.
Videoan mo kaya 5K. Withdraw ka 5K. Sesend ko ngayon. Ah, dali.
Mamaya, mamaya.
5K ko, turol mo.
Wait lang.
Isesend ko 5K ko, iturol mo. Ano, game?
Wait lang, wait lang. Mag-withdraw lang ako din.
Tapos patago mong video, ganun mo lang, oh. Hawakan mo ganun, oh.
Wait.
Ano ba yun?
Mag-withdraw pa nga ako. May utang pa ako kay Coco 2K.
Okay lang yan. Sabi mo kay boss ko, perang 5K, laro niya. Player. Turol lang, turol.
Wait lang. Duguan.
Okay. Okay.
Hawakan mo muna, Gob.
Okay. Hey, Cox. Hi ka naman sa mga fans mo, Cox. Uy, <laughs> gwapo din, oh. Tangina. Asa si boss ko, Cox?
Nakalay ba to? Wala nga eh. Naghihingalo na eh.
<laughs>
Patay na yung mga tao.
Malaki ba daw nila? Malaki daw nila?
Ano, ano?
Malaki daw nila?
Malaki, malaki.
Magkano? Mga ano, guess lang, guess.
Di ko alam, basta malaki.
Uy, basta malaki, basta malaki.
Tanong mo lang si Yuri Dave kung buhay pa.
Buti na lang, di ako Uy, Yuri Day, magkano daw ni boss ko?
30 yung kinasin niya. Tanggal. Leg tama.
30 down na. Tapos nag-cash in uli siya.
Nagpapalambing pa kay, nanglalambing pa kay Ate Will.
Lalambing pa. Okay. Si Chip ba si Chip?
Yeah. Baka, andito rin, leg tama na.
Leg tama. May leg ba yan? O sige, leg tama daw ni Chip.
Sige na, sige na. Magano mo na ako kasi
Uy, teka lang. Pa-video muna, 5K. Two roll.
utang ina talaga nito. Kaninong pera yan?
Dali na. Kay boss ko, sabihin mo. O kaya kay Chip. Sesend ko kamo.
Ay, bigay ko kay Coco. Ayan o.
Ah.
Ayan si Coco.
Send ko kamo, 5K. Two roll.
Wala ako.
Para lang sa viewers.
Tawag ka ni Gabi.
Eh, boss ko, perang 5K, two roll.
Ba! Yun nga eh, wala. Ako rin, nanghihiram na lang din eh.
Ano, game? Dali no. Two roll mo na, 5K.
Wala na din ako. Ubus na ako doy.
Ano ba yun?
Carmel. Ay.
Si Chip, wala si Chip.
Ayan na, pa-picture oh.
Uy, Chip, Chip, 5K lang para sa viewers.
Ah, si Gabi ito.
5K lang daw, Gab.
5K lang para sa viewers, peram Chip.
No, papairamin ka ng viewers, Gab.
Ayun pala eh. <laughs> Sino yan? Ano ba yun? Wala tayo, guys. <laughs> Sino yan, huy? Uy, wala na. Uwi na kayo, tol. Ba't parang pauwi na kayo?
Hindi pa. Hindi pa, hindi pa.
QR code ah.
Ano ba yun? Wala tayo, guys. Ayaw nila gawin eh.
Wala kaming cash in doy. Wala kaming cash in doy.
Uy, Chip! 5K lang! Babayaran ko.
Gusto mo 5K? Send mo Gcash mo.
Oo.
Send mo Gcash mo sa akin ngayon.
Two roll, two roll. 12. Sa 12 ako makakasend.
Sige.
12. 20 minutes.
Ah, sige, send mo sa akin.
20 minutes pa! Tang ina naman, ang gagago naman to. Sesend ko nga.
Walang ina mo, tagirap na lahat ng tao dito, gago.
<laughs> Wrong timing, guys.
Lahat talo tol, lahat talo.
Magkano down mo, Chip?
Wala sa akin, mababa lang. Si boss ko, mga 50K yata. Si Yahoo, magkano ka ba?
50K si...
30K?
No? <laughs> 50K si boss ko pala. <laughs>
Ang sarap ng kape, boss.
Buti na lang di ako sumama, putang ina. <laughs>
Wala, natigilan na itong bata ko kanina pa, oh.
Maganda, maganda desisyon natin sa buhay, guys.
Wait lang. Hawakan mo muna, AK.
Uy.
Pipinta lang ako.
Okay. Uy. Uy, uy, bawal, bawal tayo sumama doon sa pintahan ni Owe. Sige, sama tayo doon sa pintahan ni Owe.
Ito.
Malay mo ako swerte, di ba?
Sali. Pwede yan, wey.
Tangina kasi si Sulap kasi nandyan. Malas nga yun.
Diyan ka ba? Sa Tokay ka ba? Pwede mo kapalit dyan eh.
Nice one. Nice one, Will. Let's go, eh. Ay, we, sama mo ako dyan!
Wala nga, bawal nga eh. Wala eh, bawal nga eh. Ay, wala akong machi-change.
Na ano? Bawal magkapalit? Ara, papalit ko.
Kawawa naman itong mga to tayo, guys.
Ah.
Bakit bawal ka magpapalit? Ewan ko. Bakit bawal?
Hindi, kasi may ano sila. Para maintenance.
Teka, papalit na.
Uy, ano ba? Nanggugulo ka. Hindi kami makapag-focus.
Uy, ako nga hindi. Ito na yung pampaswerte mo. Ah, ito na yung pampaswerte mo.
Okay.
Itabi mo lang ako kahit sa bulsa. Marinig lang namin yung reaction mo.
Tapos,
Hindi, paano mo na?
okay.
Pasimple, pasimple mo. Di ba?
Dead spin.
Uy, Diyos ko po, dead spin to.
Uy, yun oh. Si Sulap kaya, layo ka kaya kay Sulap, ayaw mo?
Okay.
Nandiyan ba si Sulap kaya kayo natatalo? Ah, kaya pala eh.
Siguro, siguro.
Layuan mo muna, tol. Layuan mo muna.
Saan mo ilalaro?
Okay na. Ayan, may chips na ako.
1xBet, yung player nyo, nag, ano, live oh.
Ano?
Uy!
Ayo, ayo 1xBet,
May card po ka?
Okay.
ba't daw di ka naglalaro sa kanila? Nagko-comment dito.
Uy, ano ba? Na-out of focus ako. Tara.
Ako kaya papiliin mo table, tol.
Bawal ata mag-video, tol.
Hindi nga eh. Kunwari lang.
Okay na, kuya.
Basta tapat mo lang sa mukha mo, wag sa ano, sa table.
Wala akong AirPods eh.
Hindi, okay lang yan. Di ako magsasalita. Tahimik lang ako. Di ako magre-react.
Kaya dito.
Wait lang ah.
Wala nang table, tol.
Kawawa naman si Yowie ko, guys. Down pa. Putang ina.
Dito, be.
Ayan o. Ayan, saan tayo dyan? Saan tayo dyan?
Nice. Doon sa ano, kahit yung konti tao eh.
Doon sa harap, tanga.
Wala nga.
Oh, tanga.
Ay, sa harap daw, sa harap.
Kasi hinahanap mo, uy.
Table.
Ayun na. Nang alin?
Bawal nga to. Oh, bakarat. Hawakan mo na, Jing. Hawakan.
Wait lang.
Ba't ako?
Lalo. <laughs> Ba't ako? <laughs> Ba't ako ang puta? <laughs> Uy!
Ang ingay mo, bawal ata dito.
Ah, sige, di ako maingay. Huwag ka maingay.
Hawakan mo.
Oh, di. Huwag kayo maingay, guys. Huwag kayo maingay, guys.
Patalaman ko.
Huwag kayo maingay.
Surveillance. Sabi mo tayo.
Uy, pakita mo yung ano. Yung mga ano sa gilid.
Pwede ba yan?
Ay, hindi ko alam.
Bawal.
Pwede ba? Ah, bawal.
Bawal yun, bawal.
Sige, wag na.
Bawal surveillance ko lang eh. Diyan ka lang.
Ah, okay.
Bawal daw, wait mo na.
Let's go, Yowie.
Yung ano na. Give back.
Oh, wait na natin.
Wait mo na, wait mo na.
Bawal daw, bawal daw. Baba mo na.
Bawal daw, bawal. Okay, iyan nyo muna. Tanggal nyo muna. Bawal, bawal. Takyawan, natanggal tayo. <laughs> Uy, guys, buti na pala di tayo sumama dun. Puro sila talo. <laughs> Tangina, muntik pa ako madamay.
<laughs> Muntik pa ako madamay doy. Solid talaga. <laughs> Kinang ina nyo. Teka lang, nasa yung cam ko. Muntik pa ako madamay sa inyo. Solid kayo. W kay Karen. Pinigilan tayo, guys. Hi. FM na tayo. FM na. Ligang tama lahat. Si Bosco down ng 50. Si Chip down din. Si Yowe down din. Putang ina mo. Lahat down. Solid. <clears throat> Liig daw tama ni Chip eh. Solid eh. Halatang di ka paniwala eh. Isipin mo si Bosco nang libre na sapatos, tas down sa sugal. <laughs> Tangina, double down. Tawag doon, double down. <laughs> Double down, doy. Nakadidi. <laughs> Nakadidi si Bosco, tol. Tangina kasi si nagsuler kayo, tas sinama nyo si Solap. Alam mo na kalalabasan nun, tol.
Gusto kita.
Alam ko na kung ba tayo natatalo. Si Bobby, hindi na natin napap.